Huwebes, ika-30 araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Mayroong 20 mga struktura sa Butuan City na inirekomenda ng City Disaster Risk Reduction and Management Office na hindi po pwedeng okupahan dahil sa may nakitang mga bitak-bitak. Ito ang lumabas na assessment ng Local Government Unit of Butuan pagkatapos na suriin ang mga building structure sa lungsod matapos ang 7.6 magnitude na lindol na tumama sa bayan ng Manay, Davao Oriental nitong nagdaang Oktubre 10, 2025 ng umaga. Sinuri ng Butuan Audit Teams ang may 164 na mga struktura at 20 sa naturang bilang ay hindi ligtas tirahan, habang mayroon namang 40 mga struktura ang siyang napabilang at isinailalim sa restrictions. Bunga ng may mga minor damages ang nakita ng audit teams. Mayroon namang 104 ang mga idineklara ng audit teams na walang significant damages. Pwedeng tirahan. Lahat ng mga gusali na nasa ilalim ng tag unsafe ay off limit sa publiko. Ang mga struktura na isinailalim naman sa pagsusuri ay kinabibilangan o yaong mga struktura na isinailalim sa pagsusuri ay kinabibilangan ng 22 school buildings, habang 17 namang may mga gusaling paaralan ang idineklarang pending. Sa naturang 164 na bilang, 21 rito ay government infrastructure, habang 11 naman ay mga commercial at mga private buildings. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,